Good morning mga ka-agri-peace po. Happy Saturday po. Ngayon po ay bibisitahin natin yung area ni Sir Latras.
Tuyo ko na to.
Ito na to.
Oo. Tuyukin namin yung area ni Uncle Latras kay nag nagproblema siya ba, nagbido siya. Yan mga kagri, oh. Taas pa sa ako hapit dyan, na humay. Ano hindi na humay. Oh, pero tinamaan pa rin siya ng kunting mga kuan. Oh, grab lagi buyag diri.
Hmm.
Jesus, tiya nga sa baganton. Lang pagbunot daw isa. Pagbunot daw isa.
Ano tambal ko dito?
Ito yung concern niya mga kakri, biglang nagkaon. Hindi naman mabunlot, oh.
Eh, mabulit.
Ito yung concern ni Kuya. Tapos wala siya, kuan, wala siyang unod, wala unod tahop. Manay niya concern. Kaya na murag lay laki. Murag na laki ang kuan. Palay, ikaw na ya. Kay basi di ko makita diyang mahug ko. Kini kini murag stem borer na siya.
Oh, yan siya may stem borer.
Stem borer.
Oh, tagsuwa system tagsada sa.
Ito yung tinatawag na whiteheads mga kaagri. Pag bunlot nimo, madala yung kuan ba, madala yung ang tawag nito, madala yung subok niya. Ito, yung buong puno, mabunot mo. Stem borer to. Tapos ito, stem borer rin to. Oh. Stem borer. Yan oh, yung kagat ng uod oh. Tapos makita mo lang yung stem borer na nagdamage na pag ganito na yung standing sa palay. Ini ya, mga stem borer man niya. Whiteheads ang tawagan niya.
Hmm, yaw, stem borer di man. Ini stem borer di man ni.
Kana siya. Kini siya na hapit na siya nasugdan sa stem borer ya. Wala mahinayon og kuan. Nag-spray na ka. Manawa ka penetrate. Manang medyo na kuan ang ilaw man ni na damage. Parang nailaki ba? So, easy eight four three three D T ang variety ani ni Kuya Latras. In Barangay Magruyong mga kagri. Yan oh.
Hmm.
one sixty ni.
Dili ito daw sixty oh.
Same. Ito concern ni Kuya. Ayan oh. Hapit siya makuan.
Way tayangaw.
Tawag siya dirty panicol. Yan mga kagri, dirty panicol oh. Panicol blast. Tawag niya. Dili niya stem borer. Panicol blast.
Kuning tambal nato ni. Ato doon sprayan niya ansam. Hindi tambal ta.
Pero sa kalas nag-spray ng natibo. Ito yung concern niya mga kaagri.
Wa pa ini mo kuan.
Ayan o.
Wa pa mo bunga pagdayaw. Hmm, umuwi na. Sa ito sa nadlaw ni wa pa.
Nagbuting, nag-spray ka.
Oo.
Karon wa pa ka spray otro.
Wala pa sa pagkumutro kay ako na pagkapadungo.
Di samok itong cooler na to. Hindi ko kasurvey kay napa ko diri. Tawag yun ng customer natin from Libas. Hindi ko mapit dito. Kaya magpa-survey na sad to, layo ra ba kayo. <laughs> Dool sa sapa sa tago. Giatay. Yan mga kaagri oh. Padong lang ta siya masudlan ug uhay. Ano siya? Okay. So nami sa tunga-tunga, mao gyapon ang concern. Bisan sa tunga-tunga nasa mga almost thirty-five percent na ang inani. So makaya pa ba kaha ni? Okay.
Hmm.
Nawahi ka na natibo ya ba? Sayang ang ta. Imbis nakasakop na kas dahon, nga wa jud sakit ang dahon na timingas natibo diri no ka sa unod. Dapat ato wala pay kuan, imo nang tatong gisprehan dayon off ang tubig. Utro na ta kag natibo para
Oh my God! Wow!
dili inagawa sa bunga ba? Ingon bitaw ko daan niya inagsug inagsugtong dawa sa bunga. Sprayan na nimo natibo ha.
Dayon gawas ang bunga. Gat na gantay bupa ko.
Sus.
Oo. Yo, grabe na gud ang ko.
Sayang-sayang nga ni mga kaagri. Pero
Hmm. Sabi gud gud grabe gud.
kini niya.
Ito nga ito. Trabaho ka.
Narabay ang pinapil nga mura ra kag isa ra kang kapad dinhi. Ay.
Grabe gud.
Gitilok sa gayod ug tanom.
Nag-init sa lupa kay wa si ato lupa.
Yan mga kaagri yung pilapil niya, yung isa ka wala ra magdangaw ba.
Palay palay hagdan ay ano pa hagdan palayan.
Grabe ang pagtipid mga kaagri ni Kuya.
Hagdan palayan.
Oh, walay nikrat ha, walay nikrat mga kaagri oh. Yan oh, walang nikrat oh. Panicol blast, uh, ano tawag dito?
Sa ako lang na nga desisyon out. Treat. Ito yon stem borer. Pag bunlot mo ng ganon, bunlutin mo. O yan, madala yan kuan, pero hindi naka ano yung stem borer dito, hindi naka-penetrate kasi nagyubal mo si kuya dito. Spray niya yubal kaya medyo maliit lang yung damage. Kahit yung iba na oh, man stem borer.
Ano ba ako? Yung si Burer, kunti lang.
Ilan-ilan lang yung mga na-damage ng whiteheads. Pero yung kuan ang daghan. So recommended. Direkta sa conclusion, recommendation, isprehan nato ni og natibo. Ya. Natibuho nato niya.
Ano ba kwarta?
Isprehe nato unya ya.
Ano ba kwarta ko palit? Baka naman natin.
Kaso wala na daw kwarta si kuya. Problema ini kay padung na unta makwarta, wala na kuno pud siya kwarta. <laughs> Panikol blast na niya. Ayan o. Panikol blast. Hangtod na resulta ni dirty panikol. Yung nakita ninyo, grabe ka kuan. Wala yan mo rice bag. Walang rice bag dito mga kagri. Wala kayo makita na rice bag. Tingnan mo naman yung tayo ng palay. Sobrang ganda. Tingnan mo naman, alaga ng natibo yan. Yan o. Sobrang alaga ng natibo. Yan yung pag na-spray mo ng natibo. Problema lang ni kuya, isang beses lang siya naka-spray natibo. Wala niya napaluapan. So dapat talaga dalawang beses para hindi magkaganito. Kasi paglabas ng uhay mga kagre, yan o. Magkasunod-sunod na yan eh, hanggang magiging nikrat. Yan o. Mm. Ito. Padong na ni siya mga kagre magnikrat. Yan o. Mm. Damage, konti-konti ng damage din eh. Ikunti ng pag-damage damage anta hanggang magiging ganito. Hindi na, hindi na mahinog. Madid na siya. So ito yung buong area ni Kuya Latras. Inikot talaga natin kahit Sabado. Yan yung trabaho natin. On call tayo eh. Walang magawa pag nire-request ni farmers na magbisita tayo sa farm. So let's go. Ikutin natin buong
Pinaka, pinakabaga.
two hectares. Ito yung pinakagrabe sabi ni Kuya. Tapos magdahan lang tayo pag-ikot sa area kasi liit lang ng pilapil niya.
Yun ang pinaka,
Isang pulgada lang. Ito.
pinakadami.
Hih.
May gali kay wa mo ni krat ya. Bilib sa ko ni nga humay ba? Hindi hindi din talaga na continue sa nikrat. Kay kung nakaduha ka largo anig natibo, dili ni siya mapagawas sa uhay ani. Dili gyud siya mo inani. Tungod man is panahon niya nga kunting ulan ba, kunting ulan tapos pagka inaron init kayo, pagkahapon ito taligsik taligsik lang ba, yung tili-tili lang. Mao ni ang resulta. Ini ba ingon ko nimo dapat natibo kadalawa.
Grabe nga niyo.
So tingnan naman niyo yung uhay mga kagri, oh, ha, almost dalawang pulgada. Pero sayang kasi may tinamaan ng panicle blast. Ayan oh. Tapos may ganito pa. Yan mga kagri oh. Yan oh.
Pero yung mga kalugdang nga pero unoda na yun siya, no? Hindi na siya ano.
Kanang oh, kanang ni aksyon ko na.
Hindi na siya mo ano sa ano. Unod na yun siya.
Ano na gyud? Pabaunin na lang ni natibo ba aron dili ito maigo tong ano, tong nangahuli ba, nangalay lang green pa.
Ay, ano ba ba ng table nito?
Kani gikaduha pa lagi nimo niya na. Wa na ni. Champion na gyud ta ka.
Mas may dami ng ano.
Okay, yung dala niya natibo. Oh, kulang sa ako gani. Kulang pa sa akin kasi yung sa akin ng mga kagri nagbuntis na. Kailangan ko na rin isprehan na yung natibo para yung ganito, tingnan niyo yung flag leaf ni Kuya. Isang beses lang siya nag-spray natibo. Kung dalawa na to, na dalawahan.
Pero yung flag, flag light so, puros parehas.
Parehas ang flag leaf.
Hindi na naman sa kuang kayo.
Ito lang talaga problema, oh, mga kagri. Dapat dalawang beses talaga magtira natibo. Okay. <laughs> Sabog naman ito.
Ito kan.
Kaya nga niya kung namina pagkakaduha lagi iya, kaduha.
Okay. Kasada ko ng ganyan pagko ano.
Nalagay ko na siya Shopee mga kagri. Yan yung sakit sa farmers eh. Imbis na malapit na harbison yung basakan ba, hurot na yung pira. Naubos. <laughs> Sim sa akin.
Sila.
Imbis kay need na abunuhan, wala na yung tubig, wala pang pira.
Was-was na
Ay nako.
Was-was ng bulsa.
Ug sa Bisaya pa to mga kagri, kini na mga sitwasyon sa humay, man gitawag og nagwaswas. Problema, problema sa amin dito kasi pati yung bulsa namin gago, nawaswas rin. Eh, nawaswas rin bulsa namin, pusang gala. Magbinta kaming humay, perti kabrato ang bili nila. Pag kami magbili ng abono, pusang gala. Kulang na lang. Talagang sobrang <laughs> mahal, gagi.
Grabe kamahal yung abono ya.
Hmm.
So need ko pala mag top dress ngayon sa aking area. So, iwan ko lang kung makabili pa ba abono.
Kailan ako ano.
Yan yung mga kagri, oh. Ito yung suggest ko kay kuya kung may pira pa siya. Sprayhan niya ng natibo. Kahit na okay yung plug left, ang iwasan natin dito, ito yung mga ito bagong labas na mga suhi o suhi, sorry, uhay ng palay, mga bunga. Kini ya dapat manatibuhan nimo niya mo katay ito nga riya yung ano ba? Mo katay ito nga ritong sakit.
Kon.
Kung di ni mo protektahan eh, sayang ini. Naghan pa magbata pa. Katapusan pa man nila.
Insecticide di na kitang gamit.
Ah, halo na lang ka dire og kuan. Kini ni ang Bendix ba ka or Solomon? Para mausara ang tiyangaw. Pang protection ba, baho ba ya to? Kasi yung Bendix Plus or Pinant, mabaho, mabaho yon. Hindi makalapit yung mga yung mga rice bag. Kasi ang karakteristik ng black uh, rice bag, rice bag ha, tiyangaw sa amin, tiyangaw. Kung naapay mas baho sa iyaha, hindi yan basta-basta lalapit
Wala kaming pakialam!
sa kanya. Kaya magbuga ng baho siya, magbuga na yung, yung rice bag, magbuga ng baho niya. Pag hindi kinaya ng amoy niya o yung baho niya, siyempre mag-alis yung sila. Medyo dito, lugdang na dito, malapit, lugdang na mga kagriyo. Pero meron pa rin makikita nimo ng mga panicle blast. So buti na lang, hindi talaga nikrat. Kasi kung nikrat to, puro bali lahat to. Bali. Kaso isang beses lang si kuya naka-spray ng natibo. Sayang yung area. Ang lalaki ng puno, mga kagri. Dahil ito sa panahon natin mga kagri. Sa panahon na grabeng init. Grabe yung init pag ganitong oras hanggang alas dose. Pagdating naman ng one to two hanggang mahapon, late afternoon, super naman yung ulan-ulan, biglang kilat-kidlat. Kaya ayan. Grabe. Yaw, sayang niya ba? Di mo kanon yaw, sugod na gani yaw. Pag di ni ma-spray mo natibog yun. So, punggos yan mga kaagri ha, punggos. Yan yung iniiwasan natin.
Ano mo dual sa ini?
Ha?
Dual punggos.
Dual treat. Pero lahi man na nga punggos ang niya traka. B L B man ang ato ah, noto B L B ang kuan.
Hindi ko na ako natibo, kakanat.